Hello guys, nandito kami ngayon. Concert. Oh, concert daw. <laughs> Legend. Against the light naman. Ayan si Princess. Oh, Princess. Naimbag nga rabii eh. Oh. Naimbag nga rabii. Yan din kapala ti Ilocano yan. Siya Ilocano, Ilongga. Ito, Ilocanong Bisaya. <laughs> Ilocanong Bisaya. Ilocanong Kaulo. Taga Kaulo. Yan, maya-maya guys, mag-start na ang ating panonoodin. May program po dito, parang concert ni comedian Dos Compañeros. Bakit merong plus one nakalagay doon? Oh, ayun oh, may plus one. Dos Compañeros plus one. Sabi niya. Alamin pa natin mamaya alin yung plus one niya diyan. <laughs> Ayan o, guys. Kanina malapagan, matao. Ngayon, masyado nang matao. Kanina may tao. Nung kanina may tao naman ako, di ba? Tao rin naman ako, no? Pero ngayon, marami nang tao. Ayan. Yan sa may likuran. Ayan, guys. Ayan. Oh, kita niyo ba? Kita niyo ba yung aking nakikita? Ayan. Para maya-maya, sila ay mag-uumpisa na. Hi, hi ka sa aking vlog.